Inaasahan ng Department of Tourism ang 600,000 tourists sa nalalapit na FIBA World Cup 2023 na magsisimula na sa araw ng Biyernes, Agosto 25. Ayon kay Tourism Secretary Cristina Frasco, lumagpas na kasi sa 2,200 ang bilang pa lamang ng mga participants sa naturang torneo. Para matiyak ang matagumpay na event, nakipag-collaborate ang ahensya sa Tourism Consortium, kabilang dito ang private stakeholders gaya ng Tourism Congress of the Philippines, Philippine Tour Operators Association at Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority. Nakatuon ang kolaborasyon nito sa pagbabalangkas ng tour packages para sa FIBA World Cup na mag-aalok ng mga diskwento pareho para sa mga lokal at dayuhang bisita para mahimok ang mga ito na i-explore ang tourist spots ng Pilipinas maliban sa panonood ng mga laro sa FIBA. Una rito, ang Pilipinas rin na mag-host ng FIBA World Cup ngayong taon kasama ang Japan at Indonesia na magtatagal hanggang Setyembre 10. Gaganapin ang torneo sa Philippine Arena sa Bulacan, Smart Araneta Coliseum sa Quezon City at Mall of Asia Arena sa Pasay City. Kasama mo sa lungsod ng Makati, Radyoman Chill Emprido, Tatak RMN DZXL 558.